Isang araw, nang umalis ang amo ko, ang ulam sa lamesa nang iwanan niya. Hanggang bumalik siya, nandun pa rin ang ulam. Ganyan ako katapat sa amo ko. Nako, wala yan sa akin. Ikaw, isang araw lang. Ang sa akin, isang linggo. Iniwan sa lamesa na ang ulam ng amo ko. Di ko ginagalaw. Pagbalik niya, naroon pa rin ang ulam. Ay nako, wala yan sa akin. Ikaw, isang araw, sa iyo isang linggo. Wala kayong binatbat sa akin. Isang buwan niyo ko lang amo ko. Nang iwan ang ulam sa lamesa, hanggang sa kanyang pagbalik, nadatnan pa rin niya ang ulam. Ha? Natiis mo tagal noong isang buwan, ah? Na hindi ka man lang natuksong kainin ng ulam? Ano pong ulam yun?